Noong dekada 50, kumalat ang balita sa isang baryo sa baybayin ng Laguna de Bay. May mga mangingisda raw na hindi bumalik mula sa pangingisda. Ang iba'y natagpuang patay, nakalutang sa tubig, walang sugat, ngunit tila kinuha ang kanilang hininga. Sabi ng matatanda, matagal nang pinaniniwalaan na tirahan ng mga engkanto ang lawa, mga nilalang na malatao, ngunit nakakaakit ng kaluluwa. Maraming saksi ang nagkwento ng kakaibang liwanag sa gitna ng lawa tuwing hating gabi, kasunod ng mga tinig na parang umaawit mula sa kailaliman. Isang gabi, tatlong mangingisda ang naglayag. Kinabukasan, isa na lang ang nakabalik. Nanginginig siya at sinabing may babaeng lumitaw mula sa tubig. Maganda, ngunit walang anino sa liwanag ng buwan. Akitin sila, para bang natulala ang kanyang mga kasama at lumakad papunta sa kailaliman ng lawa. Hindi na muling lumitaw. Hanggang ngayon, may mga nagbabalik na kwento ng tinig ng liwanag at ng babaeng walang anino na lumilitaw sa gitna ng lawa ng Laguna. Totoo nga ba ang alamat ng engkanto o ito'y paalala na may nilalang na higit pa sa atin? Kung nais mo pa ng true horror story, kwentong kababalaghan, alamat, multo, at paranormal True Story Philippines, follow Alamat at Lagim.